Sa ating showbiz news, Ivana Alawi, nanawagan sa publiko na maging matalino sa pagboto. Nanawagan ang aktres at vlogger na si Ivana Alawi sa publiko na maging mapanuri sa darating na halalan at huwag iboto ang mga kandidato base lamang sa kanilang kasikatan. Sa isa sa kanyang vlog na may pamagat na prank sa palengke, "Pag tumulong ka times isang libo ang balik," ibinahagi ni Ivana ang kanyang mga naging obserbasyon matapos mamigay ng tulong pinansyal sa mga tindero at tindera sa palengke. Ayon sa kanya, napansin niyang labis na ang taas ng presyo ng mga pangunahing bilihin gaya ng manok, baboy, at isda. Ibinahagi rin niya ang hirap ng kalagayan ng mga mangingisda at tindero na halos wala nang maibenta dahil sa mahal ng bilihin. Kasunod nito, hinikayat ni Ivana ang kanyang mga manunood na pag-isipan ng mabuti ang pagboto at piliin ang mga kandidatong may konkretong plano at malasakit sa mamamayan. Binigyang diin niyang hindi dapat maging batayan ang kasikatan sa pagpili ng mga lider ng bansa, mula sa senador hanggang sa lokal na posisyon. Nilinaw din ng aktres na hindi siya tumatakbo sa anumang posisyon sa gobyerno, kundi isa lamang siyang mamamayang nagnanais ng pagbabago at tunay na serbisyo mula sa mga halal na opisyal.
Naman natin yung struggle ng ating mga mangingisda. Kita din natin ang struggle ng ating mga vendors sa palengke, yung mga nagtitinda. Katulad po ni Ate Liza, wala na siyang mabenta, pinamimigay na lang niya kaysa mabulok sa kanya. Kaya lagi ko kayo nire-remind guys na sana sa darating na election, bumoto tayo ng tama. Mag-isip tayo bago tayo bumoto. Again, sa lahat, lagi ko nire-remind from senators to mayors to congressmen, huwag tayong boboto dahil sikat. Dapat yung meron talagang gagawin sa bansa natin. Hindi ako tumatakbo sa politiko, sumusuporta
At sa ating world